Wow, big one.
Chinek nga pala namin ni Peter yung lobster pot ngayong araw, kaso umambon dun sa lugar nung dumating kami. Kaya isang pot lang yung chinek namin, hindi rin kami nagtagal. May tatlong malalaking alimango na laman yung unang pot, kaya naisipan namin na iuwi at iluto para sa dinner. Umaasa pa rin kami na makakahuli kami ng lobster kaso wala ngayong araw. Hanggang katapusan ng buwan na lang kasi pwede manghuli ng lobster dito. Nilinis at hinugasan na nga ni Peter yung mga alimango pagdating sa bahay. 18 centimeters yung lapad ng pinakamalaki naming nahuli kaya pinapakita niya yung malaking sipit. Mahigit kalahating kilo yung bigat ng isang alimango. Pinakuluan ni Peter sa asin ng 10 minutes yung alimango habang ako naman nagpe-prepare ng ingredients para sa sauce. Nagisa ako ng bawang at sibuyas sa butter. Pagkatapos naglagay ako ng tomato ketchup, asukal at chili garlic sauce. Ginawa lang namin ni Peter tong chili garlic sauce nung nakaraan. Naglagay rin ako ng paminta at asin at saka yung sabaw galing sa pinagpakuluan ng alimango. At ito na yung final output, fresh alimango para sa dinner. Ngayon na lang ulit kami makakakain ng alimango. Hindi rin kasi maganda kapag madalas, mahirap na baka tumaas yung blood pressure. At ito na nga pala yung sauce na ginawa ko. Tara, kain tayo!